Ito na sa pagkuha ng tinik ng tayong. Uh, pakisuportahan lang po at like and share. Ito pa, ito nga pala si <laughs> Iplok. At yun naman si
Si ano, si Mulo.
Duroy.
Duroy. Uh, kailangan nilang maka one million views. Uh, pakisuportahan lang po.
Saka sa inyo, sa inyo pupunta yung sahod.
Oh, yan. Uh, Kamuning, ano naman yung masasabi mo sa ngayon sa nakuha mo?
Kamuning. <laughs>
Kunin lang natin yung dumi, tsaka ito po, tingnan nyo lang po.
Patingin. Ang taba-taba.
Tsaka kainin.
Ano naman style magkuha ng tinik? Uh, kapitong.
Ah, ganito po.
Yan.
Yan, ganyan po.
Yan po ang tinatawag dito sa amin na tayong. Tayong lahat ang kakain. <laughs>